Sahod reveal. Magkano nga ba ang sinahod ko this month sa aking ads on Reels at sa aking in-stream ads? Ganito yun, guys. Magkano nga ba ang sinahod ko? At magkano nga ba ang kinaltas niya sa akin ngayong buwan? Guys, binavlog ko ito, guys, para maging aware ang lahat at para hindi kayo magagalit kung ganito din ang mangyari sa sahod ninyo. Alam ko, guys, na hindi lang ako ang nakaranas ng ganito, baka marami po ang nakaranas ng ganito. Para sa akin, guys, is malaki-laki na yung kinaltas sa akin at makakabili na tayo ng pangulam dyan. Kasi guys, minsan yung expect natin na sahod na dapat sana na para sa atin, hindi pala yun ang darating. Lahat, guys, ay pinaghihirapan natin dito. Walang libre dito sa Meta World. Kailangan nating magsipag, magawa ng mga content. Kailangan natin mag-isip kung ano ang ginagawa natin ng content. Pero ito guys, first time kasing nangyari sa akin guys na medyo malaki-laki yung kinaltas sa akin. Ang sinahod ko guys is $169.56 within this month. Hindi ako sa nagrereklamo, kundi ibabahagi ko sa inyong lahat, baka isa kayo sa mga content creator na ganito ang mangyari at baka sabihin nyong ninanakaw ni Meta ang iba ninyong sahod. Ang lahat ng ito guys ay pinuntahan sa bangko, unang-una nagtawag sa customer service at pinuntahan talaga mismo sa bangko ng BPI. At ang sagot doon, yun lang talaga ang dumating sa sahod ko. Sa 169.56, ang dumating ay 8,227. So nagtanong doon kung magkano pala ang palitan ngayon, 55 point something. Kung i-ano mo guys, ang 169.56 times 55 point something ay lalabas ito ng almost 10,000 ang masasahod mo. 9,300 or 9,400 something ganun. Pero ang dumating guys is 8,227. 1,000 plus ang nakaltas. Para sa akin guys is medyo malaki-laki na kasi first time kasing nangyari sa akin kung bakit ako nagba-vlog ngayon kasi first time nangyari sa akin na medyo mataas-taas yung kinaltas sa akin. Kaya guys, para ma-aware ang lahat at maibahagi ko kung ano ang nangyari sa akin, baka yung iba dyan ay magtataka kung bakit medyo mataas-taas ang kinaltas sa inyo. At ang sabi naman ng taga-BPI, mag-report kayo doon sa kay Meta or sa Meta support, mag-report kayo. Pero sabi niya baka yan ay kinaltas niya sa mga tax. Kasi nung una hindi naman ganun kalaki ang kinakaltas sa akin or baka ngayon talaga binuo na niya ang kaltas sa akin. Kaya yun ang nangyari.
Sa 169.56 times 55, almost 9,000, 9,400 something like that. Pero ang dumating is 8,227. So ibig sabihin 1,000 plus ang nawala. At nagtanong naman ako doon sa kanila na 55 talaga ang palitan ng dollars. Kaya guys, sa mga nandyan na mga content creator, baka dumating sa point na ganito ang mangyari sa inyo. Maging aware kayo. Kasi guys, alam naman talaga natin na may tax tayo dito. Pero nabigla lang talaga ako kasi first time nangyari ito sa sahod ko. Na $169.56 ay nakaltasan ako ng almost 1,000 plus in peso. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.